Red flag ba ko kung wala ko gina-my day ang miga ko? Hello guys! Welcome to my fourth episode of Jelai Tells All. Do ka effect sa makeup ta subong ha? Do ka pongkan lang. Orange, orange. Okay, makadto na ta sa aton nga sender. Itago ta lang sa kuno sa pangalan nga Mark. Mark, ah. Mhm. Kag ang akon nga miga nga si Gail. Si Mark kag si Gail. Tandai, Mark kag si Gail. Okay. Per, perme yan na lang ko. Per, perme yan na lang ko. Perme yan na lang. Again. Perme yan na lang gid ko ginaaway kay hindi ko sa ko napag-post sa social media. I'm a person who likes to keep to himself. I don't care about social media. Mostly gayus lang ko memes for communication. Same girl, ay same boy. Ano dapat ihambal kung lalaki ma? Same boy. Ma. But every time nga gina-bring up ang topic nga i-my day ko siya kuno or i-post, permi na lang siya akig sa akon kay hindi ko pag-i-post ang mga picture niya. Nakastorya naman kami kapila na kabeses kag permi siya gahambal nga okay lang daw sa iya bisan di ko sa pag-i-post or i-my day. Pero pakis-a, gabalik gid ang problema nga ini sa relasyon namon. Gaka-drain ako, sagay sulit-sulit na lang. Hambal ya okay lang tapos masunggod sa kay wala ko sa ginpost pareha sa iba nga girls nagakakita ya sa Facebook. Ikaw karon sa ka Facebook, Facebook, cellphone, cellphone. Nga ako hindi pag-i-post or na my day, hindi na palangga. Pamilya ko gani, wala ko gina-post or my day kay hindi gid ko ya inclined mag-post sa social media. Inclined? Lain man na guro ang pamilya sa miga. Ikaw karon ko si unta ka karon sa hita.
Tigbason ta karon. Mm.
Gusto ko lang mangayo advice kung ano obrahon ko, ma-post na lang ko, kay kakapoy na daan. Sorry daw, rant lang ni. Bago ko lang dulong si Gail sa ila kagina nagsabtanay pa kami. Bao just girl. Okay, ang ma-advise ko sa imo, we should love our partner the way they use the way they wish to be loved, not the way you know how. Ano gina kung story mo ang miga mo sa Facebook? Biskan ka isa lang.
Di ba sabi ko sa'yo, may mo ko?
Maguba gid na ang image mo. Do ka normal naman sa aton kung nahidlaw ta sa aton mga amiga, kung palangga-palangga ta aton amiga, do ka proud pa sa aton mag-post, you know, mag my day, my day. Kaya hindi ko gid gets kung nga, uh, never magid siya na post how. Kay kung never gid, do lain na na iya how. May mga tawo lang gid nga gusto nila ipabugal sila publicly, i-share ang inyong relationship, nga like, do proud ka man bala nga namiga mo sa kay kung iluki-luki mo lang gid sa iya ihatag na na sa, sa iban nga mapost sa iya. And sa girl man, don't compare yourself sa iban nga gakakita mo sa Facebook sa mga babae da nga ginapang-post sila sa nobyo nila, hindi pag i-compare. Pero kung wala ka gid na post, ay, imposible. Grabe na gid na iya. Ako yung mga sunggod ko na sa lang. Sa babaw sang atop. Mamo ko na sa babaw sang atop.
May mga type lang gid sang tawo nga need nila validation, no, or assurance sa partner nila kay syempre may ara may ara gid nga hindi ya enough ang hambal lang. Gusto nila makita publicly nga happy ka man gid bala, happy man gid ni siya gali tuod nga namigay ako. Pero biskan syempre i-post mo na siya sa anniversary niyo, sa birthday. Kay girl, basta bala gusto mo ya i-post kaya three times a day. Ay naku, i-send na lang di sa ako na picture mo, ako na lang na ma-post sa imo. Kay daw ano na gid na iya. Hindi na niya genuine, do gusto na lang niya may pabugal sa publiko nga do may ipakita na lang gula to show off. I don't know what, kung ano yung mo gusto, but hindi na ya sakto. There are many ways man to show your love sa isa ka tawo, no? Pero i-try mo lang nga i-post siya every now and then. Tapos i- i-observe mo lang ang iya nga behavior eh, kung nagbago man gid siya bala or nagmayo man gid siya simo, wala na kamo gaaway kay gina-post mo na sa, diba kanami lang? Pero kung mag mag-demand pa gid siya more than that, tilay na na iya. Hindi na na iya ang pag-post ya ang problema, no? It tells something is wrong kag hindi na na siya healthy. And you should talk it out na lang kag for better solution. Amo na na gina siya ang ma-advise ko sa inyo kay alangan ako naman di karon nang yawan sang pang-post. Ambot kung gapangayo ka advice or gapangita ka lang gid sang reason nga magbulagay kamo. Char. Siguro mas mayo nga magstoryahanay na lang gid kamo, no? Kay syempre kamo na kamo lang magstoryahanay na lang gid kamo kay kamo lang gid ang magintindihanay, no? Intindihin niyo na lang ang isa kag isa. Kag kung hindi man gid kamo mag-post, ako na lang ang ma-post. Thank you guys for watching. If you have any stories to confess, please send them to my page. Bye-bye!